Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kagalang-galang na Teofilo, marami na po ang nagsikap na sumulat tungkol sa mga bagay na naganap sa gitna namin. Ang kanilang sinulat ay ayon sa sinabi sa amin ng mga nakasaksi nito, buhat sa pasimula at nangaral ng salita. Matapos na ako'y makapagsuri ng buong ingat tungkol sa lahat ng bagay na ito buhat pa sa pasimula, minabuti ko pong sumulat ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan ng mga bagay na itinuro sa inyo. Noong panahong iyon, bumalik si Jesus sa Galilea at sumasa kanya ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kumalat sa palibot na lupain ang balita tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at dinakila siya ng lahat. Umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang lahat o ang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Nilulon niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, "Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan, samantalang nakikinig kayo."
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po, Father.
Tayo po ay nasa ikatlong linggo sa karaniwang panahon at pinagdiriwang din natin ngayon ang linggo ng Biblia. Pag sinabing Biblia, ito po ay yung pinagsama-samang mga sulat, mga kwento para mabuo ang isang aklat. Walang Biblia sa Biblia, no? Walang pangalan na Biblia na sinasabing magbasa kayo ng Biblia. Walang nakasulat yan sa Biblia, ha? Pero ang Biblia ay ang pinagsama-sama, compilation, no, ng mga kwento, ng mga sulat ng tungkol sa ginawa ng Diyos at tungkol sa karanasan ng tao na patuloy na nililigtas ng Diyos. Pero yung binibigyan diin sa linggong ito, ang kahalagahan ng salita ng Diyos, ng Biblia. Matanong ko nga po, sino ang may Biblia sa bahay? Taas ang kamay. Oh, yung iba. Kailan kayo magkakaroon ng Biblia? Okay. Doon sa mga mayroong Biblia, kailan ninyo huling binasa yan? Ano, pan-display. Yan. Kaya tingnan niyo po, no? Sana po magkaroon tayo ng pagpapahalaga, no? Bagamat sa panahon natin, ang salita ng Diyos ay pwede mo nang i-download, pwedeng nandyan sa inyong mga cellphone, nandyan sa inyong mga gadget, no? Dahil ang mahalaga ay nagbabasa tayo ng mga salita ng Diyos. Sa mga ikinakasal minsan, no, wala sa liturhiya yung rite, pero mayroong dinadagdag na may dinadalang Biblia. Kasi inaasahan na ang pagsasama ng mag-asawa, ang magiging gabay nila ay ang salita ng Diyos. Pero nakakalungkot lang na realidad, pagkatapos ng kasal, ang mag-asawa ayaw galawin, ayaw buklatin ang Biblia. Ilan nga ba sa mga mag-asawang naririto ang naglalaan ng kahit minuto lang na bubuklatin ng asawa yung Biblia at babasahin yung bahagi ng Biblia? Ilan sa atin dito, ilan sa inyong mga mag-asawa ang gumagawa niyan?
Buti pa si nanay, no? Kasi magandang practice yun. Kasi tingnan niyo po, no? Sa Biblia, makikilala mo ang Diyos. Sa Biblia, makikilala mo ang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kaya nga sa ating Ebanghelyo ngayon, sinasabi dito, no, sa pahayag ni San Lucas, na ipinahayag mismo ni Kristo na sumasa kanya ang Espiritu Santo. At malinaw na naparito siya para sa pagpapahayag ng mabuting balita, ipangaral sa mga dukha ang salita ng Diyos, palayain ang mga bilanggo, bigyan ng liwanag ang mga nadidiliman o bigyan kaluwagan ang mga sinisiil. So naparito ang Diyos. Ang Diyos na dating salita, nagkatawang tao, nakipamuhay sa atin. Yung mga tanong natin, totoo ba ang Diyos? Totoo ang Diyos. Nandiyan dyan sa Biblia. Yung karanasan ng mga unang tao sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Nehemias. Ang sabi po doon, sabay-sabay sila o sama-sama silang nakinig nang basahin ni Ezra ang salita, ang kasulatan. Nang basahin nila, nakaramdam sila ng matinding pagmamahal mula sa Diyos na sa kabila ng katigasan nila, ang Diyos ay nanatili pa rin tapat. Kaya nga sabi diyan, no, halos maiyak na sila o nag-iyakan sila nang marinig ang kasulatan. Dahil na-realize nila, no, na kahit naging matigas ang ulo nila, nandiyan pa rin ang Diyos na patuloy na nagmamahal. Sa ikalawang pagbasa, anong paalala sa atin dito? Bakit ba tayo mag-aaway-away? Bakit ba tayo maghihiwa-hiwalay? E tayo ay binubuo bilang isang katawan, binubuo ng iba't ibang bahagi. Di ba sabi sa ikalawang pagbasa? O, pag hindi kumilos ang isa, apektado ang lahat. Kaya nga iba-iba, may kanya-kanyang ginagampanan.
So ang salita ng Diyos, kung no, una, nagpapakilala sa atin sa Diyos. Pangalawa, na ito ang nagiging gabay natin sa lahat ng gagawin natin sa mundong ito, sa lahat ng desisyon na gagawin natin, at sumasagot sa lahat ng mga katanungan natin. Kaya huwag natin baliwalain ang Biblia. Nakasentro yan dapat sa pagsasama ng pamilya. Hindi lang ng mag-asawa, kundi ng pamilya. Sana tayong bilang mga Katoliko, no, magkaroon tayo ng yung excitement na mapakinggan, na mabasa mismo kung ano ang sinasabi ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya nga isang pinakamagandang ini-invest ng simbahan, sound system, yung audio. Kasi kahit anong ganda ng simbahan, kapag pangit ang audio, tulog ang tao. Kung minsan may problema na nga, no? May problema na nga sa pari, sa pagbabasa, may problema na nga sa mga lektor, pati ba naman audio, pangit pa rin, wala na. Kaya mawawalan ng gana ang mga tao, halos lahat ng Katoliko pa naman, tamad na tamad magbasa. Ito na lang yung pagkakataon na sama-sama tayong nakikinig. Kahit na minsan may mga natutulog, unang pagbasa pa lang, tulog na. Ikalawang pagbasa, tulog pa rin. Tatayo lang ng konti para sa Alleluia, pero pag upo, matapos ang Ebanghelyo, humihilik na. Kaya pagtapos ng misa, ano nangyari? Ano ang napulot natin na sinabi ng Diyos para sa atin? Kaya sipag-sipagan naman natin kahit konti, no? Pag uwi ninyo, buklatin nyo naman, o kaya naman, linisan nyo naman. Makapal na po ang alikabok ng Biblia ninyo, ha? Makapal na yan. Pero i-check nyo din anong uri ng Biblia ang nandiyan dyan. Baka sa ibang relihiyon yan o sa ibang sekta yan. Tiyakin ninyo na ang mga Biblia ay sinulat ng isang, no, sa simbahan natin ay, at nilagdaan ng isang obispo o yung talagang gabay para sa atin, ha? Bago pa man labo ang mga mata natin, bago ka pa hindi makabasa, simulan mo nang buklatin kahit kaunti. Nang sa ganon, may makuha ka at magamit mo para sa iyong buhay. Amen?